Agaw atensyon sa social media ang aktres na si Sanya Lopez dahil sa mga kapansin-pansing pagbabago sa kanyang ilong sa mga kamakailang post sa Instagram. Mabilis na binaha ng mga netizens ang comment section ng mga hindi hinihinging opinyon. Isa sa mga komento ay nag-iba umano ilong niya. Naging tabingi nga daw ito. Sa kabila ng magkahalong reaksyon, ipinagtanggol naman ng iba si Sanya, ang ganda pa rin daw ng actress. "Grabe yung mga bashers, natural, magpaganda yan, may pera eh. Kayo ba, kung may pera lang kayo, siguro yan din gagawin ninyo. At artista siya, kailangan maganda always. Manahimik na lang sana eh. Wala naman kayo na, eh ambag diyan. Problema nyo ba?" May ibang netizens naman na ikinumpara pa ang kanyang ilong ngayon sa ilong ni Marian Rivera. Pero say nila ay natural naman kay Marian at walang retoke. Ano naman ang say mo dito?
Ay, ang bango! Ang bango!